Hindi maikakaila ni Fernando ang gulong dulot ng kanyang pagiging drug addict sa kanyang pamilya.
25 years po akong nalulung sa droga. Napapabayaan ko lang po sila. Yung pong mga anak ko, hindi ko po iniintindi. Basta yung bisyo ko lang po yung aking ninanais.
Hirap na nga sa buhay isang kahig isang tuka, pati kanyang asawa lulong din sa weteng upang kumita ng pera.
Taya roon, taya din eh. Halos nga po isang papelito na tatayaan niya. Nagkaroon po kami ng utang na 60,000, yung pong aming puhunan sa negosyo. Naukit ko po ng naukit dahil po sa aking pagdadrag. Talaga pong galit na po sa akin yung aking mag-iina.
Lubos na naapektuhan ang kanilang anim na anak, lalo na nang magsabing iiwan na si Fernando ng asawa dahil sa droga. Nagtangka din itong magpakamatay.
Gawa po talagang hindi niya makayanan. Naisipan nga po niya na tumalon sa tulay pero siya po ay naharangan ng kanyang kapatid.
Alam ng Diyos na hindi nababago ng isang pag-uusap ang sitwasyon ni Fernando. Ginamit na instrumento ang The 700 Club Asia upang mangusap sa kanya.
Tumapat po sa akin yung naging buhay na hindi ko po matandaan kung sino pong nagpatotoo noon sa screen. Yung pong ginagawa niya ay siya ko rin hong ginagawa.
Tapos nag-pray ako with all of my heart because I know there is God eh. Sabi ko, Panginoon, alam ko marami akong kasalanan. Alam ko marami akong ginawang pagkakamali. Sabi ko, tulungan mo lang po ako sa sitwasyon na ito.
Panginoon, patawarin niyo po ako sa aking nagawang mga kasalanan. Patawarin niyo po ako, ituwid niyo po ako, ako po iyong turuan kung ano po yung dapat kong gawin.
Tinanggap ni Fernando ang Panginoong Jesus bilang tagapagligtas. Ito ang naging simula ng pagbabago sa kanyang buhay.
Nung Sunday po, siya po yung magcha-charge. Ako po yung unang naligo. Ako po unang nagbihis. Sabi po sa akin ng misis ko, "Oh, saan ka pupunta?" Sabi ko, sisimba.
Unti-unting pinalaya ng Panginoon si Fernando sa pagkakaadik niya sa droga. Kasama na dito ang paglaya niya sa pagkakautang.
Nabayaran po yon dahil po kami may negosyong maliit. Madali na po namin nabayaran dahil po hindi na po yun nakahati yung mga bisyo. Ano ho? Kaya po yung mga, siguro yung mga pinambibisyo ko, siya ko naiipon na utay-utay namin pong bayaran.
Pagpapatunay na walang masamang damo na hindi pwedeng baguhin ng Diyos.
Doon ko po naramdaman na yung talagang pag-ibig ng Diyos. Talaga po napakabuti niya.